Oy, nakikiramay pala kami sa pagyao sa isang kaibigan na hindi ko nababanggitin kung sinong pangalan niya.
Mm.
Pero siya na rin naman ang nagsabi na kahit mawala siya, ay uh, ituloy-tuloy niyo pa rin yan. Kaya eto na nga!
Mm. Yes!
Siyempre, eto na ang ating uh, Mars Camille!
Ay, sandali ba? <laughs> Parang alam ko yan, te. <laughs> Parang may pinanggalingan ka dyan.
Hindi, natatawa ako dun, Diyos ko.
<laughs>
Oy, joke lang yung kanina, ha?
Oo, oo.
Hindi kasi nga, naloloka ako rito.
Mm.
O, ano ba naman yung uh, TikToclock? O, sana naman pag... <laughs> sana naman pag nakiramay, sincere.
<laughs>
Nawawala yung uh, sinseridad ng pakikiramay natin sa tao, lalo na dun sa kasama natin sa show.
Mm.
Diba?
Mm, hmm.
Siyempre, si Kuya Kim ay bahagi ng uh, TikToclock.
Mm.
O, tapos, uh, absent muna si Kuya Kim. So, habang absent siya, eh si Camille Prats ang uh, humalili. Pero hindi ko kinaya yung segue na lahat sila may tagi-isang spiel.
Mm. Oo, tap
Tapos, biglang intro na, Mars Camille!
Ayan, dinaan sa production, te.
<laughs> Oo, di ba?
Eh, sabi nga nung ibang netizen, te, sana daw nag-commercial break muna bago pinasok si Mars Camille.
<laughs> Oh. Oo, dapat gano'n. Oo, nakakaloka. Oo. Ang ending tuloy, yung iba nagbibiro na parang uh, hindi maganda yun for Mars Camille daw, na parang uh, next in line.
Mm.
Di ba may mga comment dyan, nakakaloka. Ay, alam mo yung mga netizen, di ba, yung uh, kanilang uh, mapanuring mata sa mga ganyang pagkakataon, no?
Mm.
Siyempre, di ba, sa panahon ng social media, ang mas nakikita ng mga netizen ngayon ay yung mga palpak, yung mga awkward, yung mga hindi kagandahang asal, yung mga unique, di ba?
Yes. Mm.
Pero yung mga normal, yung mga tama, yung maayos, hindi na ba viral yan?
Hindi kaya sinadya, te?
Ay, hindi naman natin alam kung sinadya eh. Kung aaminin nila sinadya nila para mas nakakatawa at para mas viral at nagtagumpay sila. Kung sinasadya nga talaga, ha?
Mm.
Kaya next time maging aware na tayo, maging alerto na tayo sa ganyang mga proseso, lalo na bahagi ng show yung namatayan at tayo nagkukondol, di ba?
Mm.
Next time, ingat-ingat. Oo.